Sa bawat birthday celebration, may inaasahan tayong saya, pagmamahalan, at pagkakaibigan, pero sa birthday ni Medith, may dagdag pang sorpresa na hindi inaasahan ng kahit sino. Ang gabi ay nagsimula pa lang ay punong-puno na ng excitement. Dumating ang mga founders ng kanilang organisasyon o community mula pa sa iba't ibang panig ng mundo. Imbes na magpahinga muna o umuwi sa kanilang tinutuluyan, diretso agad sila sa venue, patunay kung gaano nila pinahahalagahan si Medith at ang kanyang espesyal na araw. Isa itong malaking indikasyon ng respeto at pagmamahal sa kanya. Habang masaya na ang lahat sa selebrasyon, isang eksena ang talaga namang nagpakaba at nagpataas ng kilig sa mga naroon. Dumating si James, oo, late siya, pero ang kanyang pagdating ay hindi basta-basta. Ayon sa mga source at sa bulong-bulungan sa venue, may proposal daw si James para kay Medith. Walang tiyak kung ano ito, maaaring isang partnership, isang pasabog sa career ni Medith, o baka, isang romantic na proposal. Ang anticipation at excitement ng lahat ay ramdam sa buong venue. Marami sa mga supporters ni Medith ang nagsabi na matagal na nilang inaabangan ang moment na ito, at kung totoo man ang proposal na yon, siguradong magdadala ito ng kilig hindi lang sa kanila kundi sa buong community na sumusubaybay sa kwento ng buhay at pag-ibig ni Medith. At sa gitna ng celebration, hindi rin maiiwasan ang Marites moments. Dumating daw si James, late nga, pero may dalang proposal, ang mga mata ng lahat, biglang nakatutok sa kanila. Sino ba si James para kay Medith? Sa mga hindi pa masyadong updated, si James ay matagal nang nalilink kay Medith, at maraming supporters ang gustong malaman kung totoo nga bang may something sa kanila. At nung pumasok siya sa venue, kahit late, iba ang dating, may bitbit siyang serious energy, at hindi ito basta ordinaryong pagbisita. Ayon sa mga insiders, isa lang ang malinaw, ang crowd, pati mga supporters online, ay nagkakakilig overload, ang mga bashers ay tahimik. Kahit ano pa man ang nilalaman ng proposal ni James, ang mahalaga ay ang mensahe, pinapakita niyang importante si Medith sa kanya. Sa kabila ng pagka-late, dumating pa rin siya, at sa kabila ng mga bashers at intriga, wala siyang pakialam dahil alam niyang may espesyal silang connection ni Medith. Para sa mga bashers, eto lang ang masasabi natin, ang inggit, hindi nakakatulong sa growth. Habang sila ay abala sa pagkwestiyon, si Medith ay abala sa pag-level up. Hindi na ito basta birthday lang, isa na itong milestone celebration ng isang babae na hindi lang maganda, kundi successful at pinapahalagahan ang mga taong nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Ang vlog na ito ay hindi lang basta recap ng birthday, isa itong patunay na ang tunay na koneksyon, respeto, at pagmamahalan ay walang pinipiling oras o distansya, mapa-founder man, kaibigan, o isang espesyal na tao tulad ni James, lahat ay nagtipon para kay Medith, para sa isang gabi na hindi malilimutan. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyo.